Hello mga pangyaw! For today's ganap nga ay lilibutin natin ang Tiaong, Quezon. Pero bago yun ay dumaan muna kami ng Kuya Kwar dito sa kanyang school na dati ko ding paaralan. Nilakad kasi namin yung Form 137 niya na request ng school niya ngayon. At eto nga pala yung room ko nung ako ay 4th year na ngayon ay grade 10. Grabe, sobrang laki na din ang pinagbago ng school na to simula nung graduate kami dito. After nga namin sa school ay dumiretso na kami dito sa aking pinsan na si Ate Chris. Susunduin kasi namin sila para sa biglaang gala.
Liit ng mama, oh. Alam niyo ang height? 4'8". Ako 5'7".
After nga naming masundo sina Ate Chris ay pupunta naman kami ngayon kala Geraldine, dun sa isa ko pang pinsan para sunduin sila. The more the merrier kasi. Tsaka minsan lang din kami umuwi dito kaya eto pinagsasama na namin sila. At eto nakarating na din kami dito sa kanila. Ay apakasipag talaga ng babae na to kahit palayas na eh. Nakuha pa rin maglinis ng bahay nila. Follow nyo nga din pala siya, Geraldine Romano. Pakagaling nga namin sa kanila ay eto at pauwi na din kami. Meron nga pala kaming nadaanan dito ng mga nagtatanim ng palay. At grabe, ganito din kahirap magtanim ng palay bago pa maani ng ilang buwan. Kaya yung mga kanin or pagkain natin ay hindi talaga dapat natin inaaksaya. At hindi din naman talaga dapat inaaksaya dahil pinaghirapan natin to or pinaghirapan din ng ating mga magulang bago pa natin makain.
Hi! Hello guys!
Eto na nga at papunta na kami sa Tikub Lake. Ang Tikub Lake ay isa na nga din palang tourist attraction dito sa Tiaong, Quezon. At first time ko nga lang din palang makarating dun ngayon. May dinagit na nga din pala kami isa ditong kasama. Pinsan ko nga pala to na si Irish. Mas masaya kasi talagang gumala pag madami kayo. At saka yung gala na to ay biglaan din. Mas natutuloy kasi yung ganito kaysa doon sa pinaplano. Bumili na nga din kami dito sa Baliwag ng lechon manok para pandagdag na din sa ulam namin dahil nagbaon lang din kami ng aming pagkain. At eto nga si Don Goy ang naatasan bumili ng manok dito sa Baliwag. Karamihan nga pala sa aking mga pinsan na lalaki ay puro driver. Ganun din yung aking tatay at saka dalawang kapatid na lalaki. Merong driver ng dump truck at driver ng jeep. Kaya naman itong aking panganay na si Kuya Kwar ay willing-willing dito sa amin sa Quezon dahil tinuturuan siya ng kanyang mga tito at lolo na magmaneho. Kaya ayun, marunong na din siya magmaneho ng dump truck ngayon. So anyways, dito na nga pala kami sa may Tikub Lake. At totoo nga ang chesmes na sobrang ganda dito. Kaya sa mga nature lover dyan ay subukan nyo din dito sa Tikub Lake. At ayun na nga, dahil masama ang panahon at inabot na din kami ng ulan dito, ay hindi ko din napalipad yung aking drone. Sayang nga lang dahil first time ko lang din makarating dito. Hindi na rin kami nakapaglibot-libot dun sa may ibaba ng lake. Kaya eto, kumain na lang din kami bago kami mag-uwian.
Dito ang dami.
Natutukan na.
Sino ba namang hindi matutukan yan o mabubulunan? Pinaandar na yung jeep. Anyways, tapos na nga pala kami kumain dito, guys, at eto mag-uwian na din kami. Sayang nga lang talaga dahil hindi namin nalibot itong Tikub Lake dahil inabutan na din kami ng malakas na ulan. Siguro sa susunod na uwi ko na lang ulit dito ay saka na lang ulit namin lilibutin itong Tikub Lake. Baka sakaling maaraw na din nun. At yun lang muna for today's vlog. Thank you for watching. Babush!